Hello guys! Luto po tayo ng ulam. Ayan po, maggata po tayo ng manok. Lagyan natin ng papaya. Ayan po. Natin guys. Nakakalimutan ko kanina guys yung paggisa. Pero alam niyo naman, ginigisa naman talaga yan. So ayan guys. Luto tayo guys kahit masakit ang ulo natin. Natake po ako ng migraine. So ito lang guys. Ayan po. So medyo kulang pa. Lagyan natin ng konting asin. Ayan. Ayan. At paminta guys. Ayan. Ayan guys. Ayan na po. Gatang manok na may papaya. Ayan. Ayan po natin ng konti guys. Pakuluan po natin ng konti lang. So ayan. Lagyan natin ng malunggay. Ayan, napaka-healthy po ang ating almusal. Guys. Ayan natin. Guys, ayan. Ayan po ang ating almusal. Ayan, ginataang manok na may malunggay at saka papaya. Ayan. Kain na na po. Thank you for watching.